Iginiit ng election lawyer na si Attorney James Latif Haji Usman na walang legal na balakid para hindi matuloy ang nakatakdang parliamentary elections sa BARMM sa darating na October 13. Nilinaw niya na ang Temporary Restraining Order o TRO na inilabas ng Korte Suprema ay hinggil lang anya sa Bangsamoro Autonomy Act No. 77 na naglatag ng bagong redistricting scheme at hindi sumasaklaw sa halalan mismo. Ayon sa abogado, matagal nang nakahanda ang COMELEC at kompleto na rin anya ang mga gagamitin sa eleksyon gaya ng balota, logistics at election system. Binigyang diin din niya na nananatiling legal at wasto ang paggamit ng dating mga distrito habang wala pang pinal na desisyon ng Korte Suprema, kaya't dapat ituloy ang eleksyon sa itinakdang petsa upang hindi maantala ang demokratikong proseso sa rehiyon.
Hindi sinabi ni COMELEC na walang eleksyon at hindi rin sinabi ng Supreme Court na walang seleksyon because nakalagay sa Republic Act 12123, October 13, 2025 ang eleksyon. That is a national law.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.